Hi people! At sa wakas kami nga ay uuwi na. 6 days nga rin kami dito sa ospital, di ba? Napakatagal. Para sa akin, napakatagal na yun. Kasi nga nakakainip dito sa loob. At syempre, bago nga kami umuwi, dumaan nga kami muna dito sa kainan.
Hi guys, adi kami yana ha Kinis. Kumagi anay kami kay makaon kami. Para dire-diretso na it amon biyahe. Tipa-Samar. Kami yana ha Kinis.
In-orderan nga pala ako ng aking husband ng lugaw. Siyempre, yun lang naman kasi yung pwede kong kainin, wala namang iba. Kailangan muna natin na tiisin muna kung ano yung pwede, yun lang muna. Kasi siyempre nga, bawal nga muna tayong kumain ng kung ano-ano. At yun nga mga people, siyempre si Mister nga, yung kanya ay chicken. Kasi yun nga lang, yun naman yung favorite niya. At saka, pagkatapos nga namin kumain dyan, at sumakay na nga kami ng tricycle, papunta nga kami ng terminal. Kasi yung sa amin kasi dito sa Tacloban ay mga 1 hour pa yung biyahe mula dito sa Tacloban papunta ng Samar. So, sasakay talaga kami ng tricycle, papunta kami ng terminal at doon na kami sasakay ng bus. So, medyo malayo-layo din mula sa, ano, sa downtown, mula papuntang terminal. Dumaan nga muna kami sa Robinson at nakita ko nga 'tong Dunkin' Donuts. Sabi ko, "Bili nga tayo, husband, para may pasalubong naman ako." At yun na nga, ay bumili nga kami at saka syempre bumili din kami ng gamot sa Robinson. At syempre, at para na rin ay makabili ng mga kailangan namin para sa pag-uwi namin sa bahay. At nilagay na nga namin yung mga bag namin sa pushcart dahil nga napapagod nga si Mister magdala at ang dami nga namin bag. At pagkatapos nga namin sa Robinson, syempre pumunta na kami agad ng terminal kasi magkalapit na lang naman yung Robinson at saka terminal. So, pagkalabas namin ng Robinson, sumakay na rin kami agad ng bus. So, sinakyan nga namin dito yung minibus na may aircon. So, para komportable kami sa biyahe. Kasi medyo malayo-layo din. So, nakikita nyo naman sa video, di ba guys? Ayan po yung San Juanico Bridge na lagi naming nadadaanan na nagdudugtong mula sa Samar at Tacloban, Leyte. So, yan na po ang aming pagbabiyahe ng isang oras na biyahe. So, tiis-tiis lang sa lubak mamaya. Good luck sa ating kapuwitan dahil super, super lubak talaga sa amin. So, ayan na nga guys. Siyempre, nakarating na nga kami sa bahay at kami ay magpapahinga naman. At bago nga ang lahat, siyempre hindi ko nakalimutan ang aking nanay ibatiin ng Happy Valentine's Day. Kasi nga Valentine's Day nga nung umuwi kami. Kaya ayun.
Ayan.
Yeah!
Sino naggawa nito?
Me!
Ikaw gagawa nito? Para kanino to?
Mommy and Daddy.
Patingin.
Ba't ang ganda? Parang hindi ka gumawa.
Anong mensahe dito? Wala.
Didi, adi, akon po nagaya, Daddy.
Junami TV Nay.
Adi po, Didi. Yakan ko na ni Ma'am, kun waray ngaran, surat na la kuno didi.
Daddy.
Waray man ako siring adi.
<laughs> Siring niya tiya Daddy. Ano, anay. Daddy to Mommy.
Awa na?
Opo, very good.
Yay!
Thank you. Thank you so much, anak, sa surprise mo. Na-surprise talaga ako. O, Daddy, dali. Kita, surprise tim anak.
Daddy to Mommy. Kulang na lang sabaw, Mommy.
<laughs> Kulang na lang sabaw.
Instant, Mommy.
An corned beef, Mommy. <laughs> Odog, maaram na gud man tat anak magpa-surprise. Salamat.
Salamat, baby.
Baby. Pastilan.
Mommy, look.
What's that?
Starfish.
Starfish.
Wow, it's so nice.
Pagong.
May pagong pa. Thank you so much for watching, people. So, mag-comment lang dyan sa baba kung saan nga ba nakakarating ang ating mga videos para mabalikan ko naman kayo. Thank you for watching.